Diba lang ra kung sila ako.
No, gihapon.
O kana, sakitan ka. Ito, sa mandiri hapdi na hyper ulcer na kung di magapan.
Na. Siguro mo na.
Kani, agoy imong batang ma'am.
Agoy, Ginoo.
Mandiri oh.
<laughs>
Lingkod siya dugay, higda bangon sakit na. Uric taas ma'am.
Pare, boss boss sa bilig.
Kani.
Apyas.
Ay gamay. Oh, kani imong tuhod binti hawoy na na. Oh, kani kani. Wala puso. Kasi mo na kog duot, wala gyud. Kana. Wala pod U T I. Kani gilukan ka. Kana wala oh.
Yuti ayun, malagi na.
Oh, kanang U T I ayaw gid na siya kaning kuan sa karon wala. Kani kani. Ah, imong mata. Taas kay gra- grado. Hmm. No, nara, wala ka. Oh, naatong pa ni. Okay ra sir, kuha ra ko niyang panahon.
Oo.
Ayo, kana kami.
Ayaw lang mabali eh.
Ah, wala, wala.
<laughs>
Sir, nana ko'y kan sir, mag two million na akong viewers. Yan na ko'y uh, ten thousand. At tanaw ko na akong konto.
Na, di ba? Di ka, kuha Facebook, wala. Testingan na mag tanaw.
Ano mo?
Unsa na siya? Biya- Biyahero?
Byahelot.
Ah, biya, biya, biyahero.
Oh, Byahelot Vlogs kung kung sa Facebook ka. Doko gamay ma'am, doko. Doko ma'am, doko, doko pa. Oh, dako kay ma'am. Oh, oh pila ka buok ma'am? Muna lusay. Kulani ang tawag sa Tagalog.
Agoy, Ginoo.
Mm. Kabila.
Ayaw, na.
<laughs>
Oh, paminawag na pa ba? Oh, wala na. Mo nang di na mo magpapislit katong haplas sir, imo ra tong uyugon ma'am, ihaplas na dito. Ano, abantay ka na. Grabe ka mo ko.
Pero ba dapat daon?
Ha? Wala. Ang haplas lang imuhang paliton para na kay magamit.
Limuel, imong ngan? Limuel?
Oh, Lemuel, bahaw. Sa TikTok na ko na.
Bahaw?
Oh, TikTok.
Napo kay TikTok?
Oh, kada, mo na siya. Butang man ako tanan niya kay aron nga makatan-aw mo ba sa akong mga kuan. Oh.
Pero ang imo sa Facebook, Byahelot.
Mao na siya kanang Byahelot Vlogs. Ang kini sa YouTube na. Oh. Ana ra ka simple.
Puntahan, di kay ini, di kay...
Ah, nakasweldo na ko mabitang libre akong hilot kay nakasuporta naman ang YouTube sa kuha. Pero di pa dako mo na nga ningkamot ra gihapon. Oh. Pag testing atong liver sir, kailangan na ni U T I oh.
Ay, maanad ta.
Dili eh, ang food supplement sir mukuha to sa hugaw o sa stone. Asa man ka sa katong mudako ang problema. Sumay man to ma inay-inay.
Ano ta? Mo control.
Mao gani bawas soft drinks, coffee, mga lamok na katong naa na dito, imo to siyang ikuan.
Na, tagay one fifty.
Imo to i-cleanse.
Tagay one fifty kay one fifty man ko na ni. Tagay tamang niya. one twenty ang mapit one twenty man naman.
Oh, one fifty. To, to two hundred mala na, na senior man to na malit dito sa terminal. Oh, to terminal.
Kita mo niyo kay satisfied po ko pagkahilot.
Ah, nindot eh, di ka mo.
Thank you. Thank you.
Oh, thank you po. Eh, kuan lang sir, eh tanawan nito kay unya
Wala na.
Oh, subscribe ini ko.
ma-upload man unya.
I-subscribe na mo na kay para po.